Welcome back mga kalapatids. Ah, may papakita ko sa inyo, oh, bagong loft visitor. Kakaibang loft visitor ito. Ayan oh. Pagtaas ko dito kasi kanina at magli kasi maglilinis tayo ng loft. Ah, nakita ko nangahabol siya ng mga kalapate. Akala ko kung ano yung bakit nagkakagulo yung mga kalapate natin. At nakita ko yan, meron pala ditong African lovebirds. Napakaganda. Ah, dating may alaga na rin ako nito, kaso binenta ko na lahat. Nag-focus na lang ako sa kalapate. Ayan, ah, susubukan natin siyang hulihin. Ayan. At baka ito yung sign na baka pampaswerte rin ito sa karera. Ah, ang gagawin natin, ah, lalagyan natin siya ng kulungan dito sa taas. Ah, madalas talaga to, ah, mga nakakawala kasi to sa, sa mga cage nila. Magaling kasi magbukas ng pintuan ng cage to. Ayan, ah, try natin hulihin. Ah, hindi siya umaalis dito eh. Ah, siguro yung pinanggalingan nito may alaga din kalapate. Ayan. Ah, pasok na tayo, hulihin natin. Ayan o, parang ano eh, akala niya siguro kapareho niya yung mga kasama niya. Sanay siya sa mga kalapate. Matapang siya, nanghahabol siya ng kalapate. Inaaway niya yung mga kalapate dito sa loob. Ayan. Lapitan natin, hulihin natin. Alis muna kayo dyan. Ayan o. Sanay na sanay din tayo manghuli nito kasi marami din dating dumadalaw sa ating dito. Hulihin natin. One, two, three. Hmm. Huli. Nahuli natin. Ayan. Ikukulong muna natin sa baba to. Tapos, pero ililipat din natin dito sa taas. Dito na lang siya. Ayan. At ito na, oh. Ang ganda. Ang ganda niya. Napakaganda ng kulay niya. Ayan. Ililipat natin siya mamaya dun sa taas. Doon na natin ilalagay ito. Kasi wala naman siyang kasama ditong uh, African lovebirds. So, ilalagay na natin siya doon sa taas ng loft ko para kalapati na yung mga kasama niya doon. Ayan. At pas- possible na maka, makaakit pa to ng mga kaparehas niya. Yung mga nakakawala sa cage. So, maraming dayo dito na nakakawala na mga ganyan. Napakaganda niya, oh. Hindi ko lang alam ang gender nito. Sakto at may mga natira pa ako ditong mga bird seeds na pagkain dati ng aking mga alagang lovebirds. Yan.
Napakaganda niya. Hindi ko alam ang gender. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.